What's up, Lakers Nation? This is Christian Koloko. Excited to be in the building, and we're gonna have a good year, and I'm excited to get started with the team and go Lakers.
Official lang nakuha ng Los Angeles Lakers ang 24-year-old big man na si Christian Koloko. Tulad nga ng sinasabi ko sa inyo mga kasolid, legit tayo rito. Kasi katulad nyo, sawa na rin ako sa mga rumors o maling balita na lumalabas. Kaya naman minabuti kong suriin at piliin kung sino-sino ang may pinaka-trusted na source na pwede nating pagkuhaan ng balita. Di bale ng matagal o madalang ang pag-upload. Basta ang mahalaga, totoo. Balik tayo kay Koloko. Basta sa report, two-way contract lang si Koloko, kaya ibig sabihin hindi siya kabilang sa 15-man roster ng LA. Pero pwede naman siyang makapasok o mapasama sa lineup, nakadepende na lang yan sa ipapakita niyang performance o laruan. Kung sakaling maging maganda ang resulta at mapabilib niya ang Lake Show, doon na siya maaaring mabigyan ng standard contract, kaya hawak niya talaga ang kapalaran niya dito sa NBA. Dahil may tatlong two-way players nga ang Lake Show, nagbawas sila ng isa para makuha tong si Koloko at ang inilis nila dito ay si Blake Hinson. Sa totoo lang, nanghihinayang ako para kay Blake kasi noong pinanood ko ang South Bay Lakers, isa to sa nakitaan ko ng potential, lalong-lalo na mga idol pagdating sa shooting. Well, wala na tayong magagawa dyan, mga kasolid, pero sure ako na hindi magtatagal may kukuha rin sa kanya. Para pala sa mga nagtatanong kung ilang taon na si Koloko, 24 anyos na siya at may bigat na 104 kilograms. Ang position nito sa NBA ay center dahil isa siyang 7-footer na may 7 feet at 5 inches na wingspan. Same sila ni Dwight Howard mga idol, kaso nga lang mas matangkad siya ng bahagya kumpara rito. Pero di hamak na mas mabigat naman si Superman kaysa kay Koloko. Uulitin ko ulit para sa mga hindi pa nakakaalam, hindi po siya nakapaglaro noong nakaraang taon matapos magkaroon ng blood clot issue. Naging dahilan yan para ihinto niya muna yung kanyang NBA career. Pero guess what? This upcoming season, nagbabalik na nga ang nasabing big man. Naglaro si Koloko sa University of Arizona na kung saan kumargada siya dito ng 12.6 points with 7.3 rebounds, 1.4 assists at 2.8 blocks per game sa loob ng 25 minutes na playing time. Sa final season niya mga idol sa Wildcats, si Koloko ang binansagan PAC 12 Defensive Player of the Year. Hindi lang yan, siya rin ang tinaguriang Most Improved Player at kabilang pa siya sa First Team All-Conference. Hindi rin talaga basta-basta itong nakuha ng LA mga idol, basta maging healthy at magamit ng tama, malamang gagawa rin to ng ingay sa liga. Noong 2022 lang na-draft tong si CK sa NBA bilang 33 pick ng Toronto Raptors na kung saan nag-average siya dito ng 3.1 points with 3 rebounds at 1 block per game sa loob ng almost 14 minutes na playing time. Dahil sa impact sa loob ng court, lalo na pagdating sa depensa, kinalaunan tumaas ang value at gumanda rin ang naging role niya dito sa Raptors. Dahil sa solid na ipinakita from bench, naging starting center na siya ng Toronto sa loob ng 19 games. Oo nga pala, para sa mga di pa nakakaalam, base sa report, number 10 ang gagamitin jersey number ni Koloko dito sa Purple and Gold.
Dahil bago na ang coach ng Lakers, sana naman wag na silang gumamit ng small ball lineup. Pwera na lang talaga kung kinakailangan. Isa pa, dapat pagbigyan na rin nila ang matagal ng kahilingan ni AD na ibalik siya bilang power forward. Para saan pa't kumuha sila ng big man kung hindi lang din naman gagamitin, di ba? Magiging useless lang. Ano sa tingin nyo, mga kasolid, naka-jackpot na kaya ang Lake Show sa pagkakakuha nila dito kay Christian Koloko? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Bago ko tuluyang tapusin tong video na to, nais ko lang i-shoutout yung mga sumusunod. Shoutout sa iyo, Idol Kyrie James Vallejos, Treb Aguila, Ruben Latap Jr., The Original Okay and JR, JJ Boom, John Ray, Jimmy Torrio, at saka kay Idol Tony TV. So yun lang, mga idol, maraming maraming salamat po sa solid na suporta nyo. It's your boy King John, I'm out.